Bako ginhanap ta ikaw, kay wala ka pod si nanay. Nagpakain ka.
Uma.
Then, upay ang pag-istorya mo, di ko tintindihan.
Uma.
Ay, man daw. Din, sa? Sa?
Ah.
Ah, nagano ka man dito? Aw, sa uma, oo. Nagano ka man sa uma?
Ah.
Nagano?
Ah.
Sarap. May nagsarap ka sa uma? Wala man dagat sa uma. Pamandaw gud man. Ay. Ay, ang bado mo ayos naman, di ba?
Ah.
Diri pa. Upaya naman nga makaintindi ako sa istorya mo. Dito ka turog niya ang karananay. Nakaintindi ka? Oo. Kay mao nga ni, para di ko pa. Kay para diri ka magparalakaw, ha?
Oh.
Mm, okay man ang bado mo baga kahapon, ginagdatay ikaw, habo ka man, ha? Niyan, okay niyan. Nagano ka ungi? Nag? Limpyasan?
Udo, udo kuno, ang nilipyahan.
Ano daw? Ano ko daw? Nangaran si taon? Purple? Purple ito nga white? Nano? Nano nga si taon? Di ko nakaintindi na naman upayang istorya mo kay ta.